Kani diay mga pagkaon nga permente na akong giandam para ni sa akong nanay, parang di jud siya magutman matag tag isa ka oras ako siyang pukawon paisnakon, isa ka oras or duha ka oras ako siyang pukawon parang pakanon. Mao nga giandam jud na nako diha perme.
Hello mga kamars.
And then nag-story pod sila sa akong maguwang, nagkanta-kanta sa ilalom sa musket kay di pa man katulugon akong nanay, mao nga nagsige pa sila og istorya-istorya na patugtog sa nagmusic sa cellphone.
Ang duha diay tuwa sulod sa mosque. Giubanan niya tong iyang nanay. Nag-videoke sila sulod sa mosque kay daghan man kayong lamok mga kamars. Tapos pagkahuman niya diha, mogawas ra pud na siya lawa.
Tapos ako pod na dire sa gawas nagbantay kay gawas jud ko perminti matulog basta matulog na kay basin mo gawas siya nya di ko kabantay, mao nga sa gawas jud ko matulog.
Mogawas ra na siya. Nga di ko maabtik usa ka oras. Ang tuod diay mga Mars, naa ko diri banda sa labas naghigda kay
Mao nga samtang nag-istoryahanay pa sila sa isa nako ka maguwang, diri sad ko sa gawas nagvideo na nagvideo sa ila.
parang iniggawas ni mother, dali ra ko makabantay kung mogawas na siya.
Mao nga kasama na din to sa vlog ko si nanay, pero hindi to content, totoo to, totoong nangyari.
Oh, tuwa siya sulod mga kamars. Oh, naa iyang lamisa-lamisa.
Hindi.
Tapos dinhi ko maghigda diay mga kamars dinhi ah. Kay parang dali ra ko makabantay kung mogawas si mother. Oh, bantay sirado namo ni si mother kay ang senior daw. Un-ani na ang mga senior. Basta magka-senior na, di na mapigilan yung parang parang balik na daw sa pagkabata ang ano, yung sarili ba, yung kinaiyahan, yung pamatasan, o panghuna-huna, ana ba. Mao nga dinhi ko maghigda unya mga kamars dinhi. Dinhi dili pud siya init kay kahoy. O tuod diay nag-abang ra diay mi diri kay wala man mi balay jud diri ah. Mao na siya nga ninghanyo lang sad mi sa tag-iya ani. Kay gamay lang sad ba nga mapuy-an namo, kagamay lang kay naa man jud mi tuyo gud diri pero wala pa nahuman. Amo siyang gipa-plain hilingan pero wala pa nahuman. Mao na mga kamars ang kan-on niya og lamisa ready. Perme. Kay unsang orasa siya mo gawas kay mukaon. Pagkaon mga kamars ug sud-an naa ra sa tupper nakabutang. Dayon tubig, baso. Tas tuwa didto ang iyang Quaker Oats, gatas, importante. Ayan. Kung kayo mag-alaga sa nanay nyo, tatay nyo, yung lalo na nagka-senior na, tapos lalo, yung senior kasi doble na yung ano nila, parang two times or three. Kasi yung bata, madali mo lang alagaan. Yung nanay mo nga senior na, mahirap kasi. Minsan, maayos yung pag-usap, yung pag-iisip, minsan malimot na, ayan kadalasan sa senior. At yun, hindi yan maiwasan dahil kinaiyahan na na sa panglawas, kagalingon, panghuna-huna, ayan, pag-iisip. Kay, kailangan ang isipin mo diyang mabuti, kailangan mahaba yung pasensya mo dahil ganyan na yung mga senior. Oh, may tips ako sa inyo. Magalit sila. Kapag magalit sila, wag niyo lang intindihin. Kasi ganyan na talaga yan sila. Pabago-bago man yung pag-iisip, pabago-bago man yung pagsalita, pabago-bago man yung ah, naisipan, wag niyo nang idibdib. Tapos, aliwin niyo mo, mo lang aliwin. Aliwin niyo para mawala yung ah, pabago-bago ng isip niya, para matawa naman sila. Ganon. Huwag niyong pagalitan. Kasi iiyak yan, pagalitan niyo. Oh, dali lang yan ma. Ano, madibdib, mag-heart. Naghuwatay ko mga kamars, mahuman naghiling kay parang magtulog na ako. Niya day silipon na to mga kamars iyang pangisnak. May biskwit, may gatas. May biskwit, may gatas. Ito naman, Quaker Oats, pero hindi pa nabuksan kasi ito ko. Ayan. Ang laki. Ito pala mga Mars yung bilihin nyo nga Quaker Oats dahil instant na siya, oat milk. Ayan. Dahil maganda to, dahil mainit lang tubig, pwede na. Kahit hindi pinakuluan ng pinakuluan ng mabuti. Ayan, pares pala niya to mga kamars. Oh, oh ayan, pares. Oh, hindi ko na iharap kasi makikita yung pangalan. Then, ito din. Ayan, alam nyo na kung ano yan. Mm. Andyan, yan, may, may biskwit pa dito sa ilalim. Ayan yung konsumo niya. Ayan yung ulam. Kailangan nakaready yan lagi yung ulam dyan. Ayan, isda pala yan. Isda. Isda. Ito isda, isda din manok. Ayan. Tapos nakaready yan lagi dahil maya-maya gugutumin yan sila. Naku, pag wala kang ibigay, pagalitan ka. O wag mo nang intindihin pagalitan ka dahil ganyan talaga yan sila. Intindihin mo lang. Sabi ko sa'yo, ano, habaan mo pa yung pasensya mo, habaan mo pa yung ah, Ayan naman yung plato, naka-ready na. Ito naman yung kanin kasi unti-unti laman yung kain niya eh. Mas kalahati pa to, dami pa to, ayan oh. Oh, bagong saing yan. Naku, pagdamihan mo, hindi, hindi pa rin niya mauubos. Kaya paunti-unti lang. Then, siyempre, mayroon tayong ginagamit mga kamars na thermos. Ayan yung thermos vacuum natin. Oh. Baka gusto nyo to. Andyan lang yan sa TikTok shop natin. Oh. Oh, oh, diba? Thank you for watching.